Knowledge is power, light in the hour. The world blooms bright when the mind starts to flower. Dig a little deeper, climb a little higher. Truth is the match and the mind is the fire.
Kamusta mga utak mapanuri? Mga isipang mapagmasid? Kung mahilig ka sa mga tanong na bakit ganun at paano nangyari yon, samahan niyo si Kuya No sa mundo ng kababalaghan, kaalaman at kasagutan. Ngayong araw na to, pag-uusapan natin ang isang sensitibo pero mahalagang tanong. Bakit nga ba nawawala ng gana sa kama ang lalaki? Bakit nga ba parang lobat si Kuya? Hindi ito haka-haka lamang. Napatunayan ito ng siyensya. Ngayong araw na to, yan ang imbestigahan natin. At sabay-sabay nating alamin kung bakit natutulog si Manoy. Kung gusto mo pang dumami ang kaalaman mo, at mabawas-bawasan ang hinala mo, alam mo na.
Like and subscribe for more videos.
Hindi siya gaya ng dati. Dati kahit konting haplos, tindig agad si Manoy. Ngayon, kahit hubad ka na sa kama, tulog pa rin. Bakit? May iba na kaya siya? O baka may tinatago siyang hindi niya masabi? Kapag tambak ang iniisip, mga bayarin, trabaho, buhay, wala na talagang puwang sa utak para sa kama. Parang cellphone na 1% na lang ang baterya, kahit anong pindot mo, ayaw na. Ayon sa mga eksperto, kapag sobra ang stress, tumataas ang cortisol. Ano ang cortisol? Yan ay isang stress hormone. At kapag mataas ang cortisol, bumababa ang sex drive. Kaya kahit gusto mo, kahit willing ka, wala. Hindi dahil ayaw kundi kasi pagod na ang utak, katawan. Hindi lang sa sex, pati sa pakiramdam. Dumako naman tayo sa Egypt. Sa mga iba pang kadahilanan. Sex starts in the mind, not in the bed, ika nga nila. Kung hindi na kayo emotionally magkalapit, kahit anong lapit mo, si Manoy, dehinstatio. Bakit nga ba may mga magpartner na unti-unting nagkakalayo, hindi lang sa emosyon, kundi pati na rin sa pisikal? Una, nawawala ang komunikasyon. Kapag hindi na bukas ang puso't isip sa isa't isa, unti-unting nabubuo ang distansya. Imbes na mag-usap, nagkakainisan. Imbes na magpaliwanagan, nagkakapikunan. Relate ka ba? Pangalawa, kulang sa emotional support. Hindi sapat ang presensya lang, kailangan din ng pakikiramay, pag-unawa, at pakikinig. Kapag naramdaman ng isa na wala siyang sandalan, doon nagsisimula ang pagkakahiwalay ng loob. Dito ay unti-unti nang nawawala ng gana si Manoy.
Pangatlo, hindi na pareho ang priorities nyo. Habang tumatagal, nagbabago ang mga pangarap at layunin. Noon, komportable pa nga kayo magsambit ng mga pangarap nyo sa isa't isa. Sabay kayo kumakain, sabay naliligo, at si MANOY, abay, ganap na ganap. Pang-apat, nawawala ang effort. Ang pagmamahal, kailangang pinapanday. Kapag naging kampante na, doon na lumalabo ang koneksyon. Wala nang lambing, wala nang sorpresa, wala nang kamusta araw mo. Kumain ka na ba? In short, di na kumakalabit si MANOY. Panglima, may unresolved issues na isinasa walang bahala na lang. Imbes na ayusin, tinatakpan lang. Parang pagtapon mo lang ng basura sa ilalim ng kama, hindi mo nakikita, pero naamoy mo. Tahimik sa umpisa. Pero habang tumatagal, nakakatunog na kayong dalawa, bigla na lang sumusulpot mga past issues. Yung tipong nagtatalo kayo sa maliliit na bagay. Tapos biglang mapapunta sa, eh ikaw nga noon. Bla bla bla, bla bla bla. At ayun nga. Dito'y tuluyan nang nawalan ng gana si MANOY. Kaya kung nararamdaman mong parang may nakaharang sa pagitan niyong dalawa, baka hindi lang ang katawan niya ang dapat mong lapitan, kundi ang puso't isipan niya rin. Gusto ko sana i-address kayo mga ate. Bago mo pagdudahan ang sarili mo kung may kakulangan ka ba, o pag-isipan na baka may iba na siya. Laliman mo munang huminga. Hindi mo kasalanan kung siya ay tila nawalan na ng gana. At hindi rin agad ibig sabihin na hindi ka nakaakit-akit. Minsan, kailangan lang niya ng kausap, hindi ng tanong kung bakit siya nagbago. Hindi ng sermon, kundi ng pangunawa. Hindi mo siya kailangang kulitin. Pwede mong sabihin sa kanyang, "Nandito ako kasi mahal kita, hindi dahil sa kung anong kaya mong gawin." O kaya naman, "Hindi ko minahal ang katawan mo lang, kundi buong pagkatao mo rin." Great sex is not about performance. It's about connection. Ito'y sinabi ni Esther Perel, isang kilalang psychotherapist at eksperto sa pag-ibig. Sa Tagalog eh, hindi nasusukat sa kama ang tunay na pagmamahalan, kundi sa kung gaano kayo kakonektado sa isa't isa. O siya, o siya, seryoso na, ito lang naman mga ate, dapat marunong tayong umalalay sa ating kinakasama hindi para pilitin siyang tumigas, kundi para tulungan siyang tumatag. At pag siya'y tumatag, hindi lang katawan ang babangon, pati loob, tiwala, at pagmamahal. Ating tandaan, lalong-lalo ka na ate, huwag kang magseselos o magparatang. Huwag gawing sukatan ng pagmamahal ang performance. Huwag mong ikumpara ang MANOY niya, I mean, huwag mong ikumpara siya sa dati o sa iba. At sa mga lalaki dyan na may kaunting problema kay MANOY, baka naman ikaw din ang may gawa. Huwag kang tumakas sa realidad gamit ang alak o bisyo, kasi panandalian lang ang tama niyan. Si MANOY mo, baka tuluyan ng magtago. Tahimik ka buong araw, tapos galit ka pag di ka nabigyan ng atensyon, huwag ganun quiz. Hindi lang katawan ang nagpapagana kay MANOY, pati emosyon din.
Huwag kang tamad umeffort. Hindi lang presensya mo ang kailangan, kailangan din ng partisipasyon. Kasi kung ikaw mismo wala nang gana makipag-connect, si MANOY mo pa kaya? Dapat mo ring tandaan at alamin ang ugat ng problema, hindi lahat dahil kay ate. Ugaliing magsabi kung may iniisip ka, kasi kung palagi kang, "Okay lang ako," paano ka maiintindihan? Ayusin ang lifestyle, tulog, kain, galaw, at hygiene. I-manage ang stress, huwag ilabas sa partner. At panghuli quiz. Mag-invest ka sa connection, hindi sa erection. Sana'y nagustuhan nyo ang paksa natin ngayon. Ako'y nagsisimula pa lang sa paggawa ng ganitong content. Napakarami ko pang gustong ibahagi. Kung meron kang kwento, experience, o kahit simpleng ideya na gusto mong gawin ko, paki-comment mo lang o i-message ako. Ang layunin ko ay napakasimple lamang, gabayan ka, turuan ka, at magbahagi ng karunungan tungkol sa mga bagay na madalas hindi napag-uusapan.
Like and subscribe for more videos.
Knowledge is power, light in the hour. The world blooms bright when the mind starts to flower. Dig a little deeper, climb a little higher. Truth is the match and the mind is the fire.